Hey, hey! Magandang magandang araw mga kasisid. Uh, welcome back po sa aking channel at uh, kung bago ka pa lang uh, sa channel ko, syempre, welcome na welcome ka. Kaya kung uh, magustuhan mo ang uh, video na to, uh, huwag kalimutang uh, mag-subscribe, uh, i-like o i-share.
Yun, uh, good morning, good morning mga kasisid. Uh, pana tayo ngayong araw para may pamasahe tayo pa uwi. At uh, punta kami sa spot ng uh, may mga tangigi. Sana makadali para may makilaw tayo. Sama natin si Federico. Si Benjo wala ngayon dahil bagong anak yung asawa.
Unsa.
Pag-asikaso muna. Kami lang muna ang tatlo ni uh, Loloy. Tara, kape. Meron yan, meron yan magpapakitang King Mac dahil meron ng agos. Saktong-sakto yung agos kahapon. Namana kami pero wala. Kalabitin na, hindi pa kinalabit eh. Let's go! Dito na kami sa spot at maraming
Kasabay.
kasabay na naghahanap buhay. Talagang ganun ang buhay.
Parang buhay.
Kailangang mabuhay. Nangungugita. At yan o, pauwi pa lang yung naglambat. Grabe nila kadami dito guys. Ah. Halos paikot, mga baruto o sagwanan.
Sabi mo sa auto tayo.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Maano na tayo sa auto.
Pagkatapos ng uh, pag-explore ng uh, spot mga kasisid ay uh, pana na tayo. At dito merong uh, lipti na lumalapit sa atin pero hindi pa ganun kalaki. Kaya hindi muna natin na uh, pinansin yan mga kasisid. Ito yung uh, Oriental Sweet Lips. Palakihin muna natin yan at baka sakaling uh, pagbalik natin ay uh, malaki na. Sumunod na sisid mga kasisid, ito. Ilak naman yung ating nakita. At uh, lock on target na tayo dito sa ilak, pero nung lumingon ako sa may uh, bandang kanan, merong uh, Oriental Sweet Lips na malaki. Kung uh, napapansin nyo mga kasisid, ayan, sa may bandang kanan. Pero ilak talaga yung uh, gusto ko dito dahil malapit na. At yung uh, Oriental ay medyo malayo pa. Kaya lang nung pagkalabit ko sa ilak, hindi tinamaan, sayang. Pagkatapos nating makamove on mga kasisid ay uh, ambush yung uh, ginawa natin dito. O yung uh, pag-antay sa ilalim kung anong isda yung uh, lalapit. At dito meron ng uh, target akong uh, nakikita, isang uh, midnight snapper na malaki na. Kaya inantay nating uh, lumapit ito. Pero yung uh, ibang uh, mas malaki ay ayaw uh, lumapit. Kaya itong uh, nauuna na pinakamalapit ay uh, ito na yung ating uh, kinalabitan mga kasisid. Kaya lang nung pagkalabit ay napakatagal ng uh, pagkalabit, na delay tayo dito. Kaya hindi tinamaan. Next dive, ito naman, meron naman tayong nakalabitan. Rainbow runner o salmon yung tawag sa iba. Hindi na naman tinamaan. Grabe naman yun mga kasisid.
Kaya yung uh, sumunod nating pagsisid dito mga kasisid ay uh, hindi pa nakasagad yung kasa. Sinubukan nating uh, panain itong uh, maliit na putian kung talagang tatamaan ba talaga, kung bakit ilang kalabit na tayo, wala pa tayong uh, tinatamaan at uh, tinamaan naman yung maliit, pero yung malalaki ayaw. Nasanay tayo mga kasisid sa mga malalabo na spot. Kaya pagdating sa may uh, spot na napakalinaw ng tubig ay uh, kala natin aabot yung uh, bala, pero malayo pa pala. Kaya hindi halos uh, makatama yung mga unang uh, pagkalabit natin dito. At ito yung unang isda natin mga kasisid, maliit na putian. Dahil uh, tinesting lang talaga natin kung uh, tatamaan ba talaga yung uh, maliit na isda. Dahil yung uh, malalaki ay uh, hindi tinatamaan. Kaya move on tayo. Dito meron ako nakitang uh, ilak na pumasok sa may uh, ilalim ng uh, bato mga kasisid. At uh, sakto naman nung uh, pagsilip ko. Iba yung uh, nandun. Isang uh, napakasarap iulam mga kasisid. Ito yung mga sikat sa mga mamahaling uh, restaurant. Kaya hindi natin pinalagpas yan. Bumawas tayo ng uh, kasa dito para hindi ma-overpower yung ating uh, papanain. Isang uh, lobster lang naman. Kaya lang nung paghila ko, hindi sumama mga kasisid. Yung uh, flapper o yung uh, sima ng bala hindi bumukas dahil tumama sa may uh, bato at uh, hindi tumagos ng husto, kaya hindi natin nakuha sa unang uh, paghila mga kasisid. Kaya binalikan natin yan at uh, pinana natin ulit dahil uh, baka tumago na o umatras sa pinakasulok-sulok ng uh, butas at uh, hindi natin makuha ito. Pagkatapos ng uh, pangalawang uh, pagtira ay uh, paghila ko ng bala mga kasisid, hindi pa rin sumama. Kaya binalikan ulit natin to, hindi natin tinigilan dahil tinamaan na ng dalawang beses sa ulo. At uh, medyo kumakapit pa sa bato at uh, hindi tumatagos yung uh, shop dahil dikit siya sa bato at uh, hindi magbukas yung uh, flapper.
Nabubunot.
At uh, buti na lang ng mga pagkalipas ng uh, ilang uh, pagsisid natin ay namatay na at uh, hinila ko na lang yung kanyang uh,
Grabe tama niyan, dami.
antena mga kasisid. At ito, good size na lobster.
Pagkatapos kong mapana yung lobster mga kasisid, parehas na bato. May lumabas na moray eel o indong. Kaya pinagdiskitahan na natin yan dahil malaki na rin. At uh, sakto naman nung uh, pagkalabit ko sa ulo tinamaan dahil hindi naman gumagalaw. At uh, hinila yung bala paatras mga kasisid, hindi ito na sintido o hindi tinamaan sa kanyang uh, utak. At uh, naghilaan kami dito. Buti na lang ay uh, sumama rin after ng uh, ilang segundo na aking uh, paghila mga kasisid. Pero ito ang nangyari. Biglang uh, nakawala mga kasisid. Napunit yung uh, bandang muka niya kung saan tinamaan. At uh, buti na lang nakita natin kung saang bato siya pumasok. Ito, napakaliit lang na bato yung kanyang uh, pinasukan. At uh, pinana natin ulit yan. Pero paghila natin ay uh, hindi rin sumama, hindi tumagos yung uh, bala natin mga kasisid dahil bumangga yung uh, dulo ng bala sa may bato. Kaya ilang beses ko itong uh, sinisid. Siguro ay uh, halos uh, sampung beses ko ito sinisid mga kasisid para hindi lang masayang dahil mamamatay na rin yun. Laslas yung kanyang uh, muka. At uh, hindi naman malalim kaya nagtiyaga talaga akong uh, balik-balikan itong uh, indong na to mga kasisid. At eto na yung uh, siguro pang uh, thirteen ko na ito na dive. Dahil minsan ay tinatago niya yung kanyang ulo at uh, hindi ko mapana, kaya balik ulit ako sa taas. At uh, kapag uh, lumipat yung uh, ulo niya dito sa may butas, pag sinilip ko, tinatago niya rin pa kabila. Kaya sinisilip ko ulit dito sa kabila mga kasisid. Na ganito lang yung uh, trabaho ko bawat uh, dive. Nakakalabitan ko pero makunat talaga. Halos uh, hindi uh, sumasama kapag ka hinihila. At dito nakalabitan ko na naman sa may uh, ulo. At uh, paghila ko, tanggal na naman mga kasisid. Ganun kadurog yung uh, indong na to, pero Dahil uh, mamamatay na rin ito yung uh, indong ay uh, hindi natin to sinayang mga kasisid o hindi natin to iniwan. Kaya binalikan ko ulit. At uh, dito, pinana ko na sa katawan. At uh, para pagka tumagos ay uh, hihilain ko na lang dito mga kasisid. At uh, buti na lang nung uh, paghila ko ay uh, sumama na after ng uh, maraming beses na pagsisid. Pagkatapos kong makuha itong uh, indong mga kasisid ay uh, pumunta na ako sa bangka. Dahil uh, napakapagod ng uh, nangyari sa paulit-ulit na pagsisid ay uh, nakakaubos ng uh, lakas. Kaya pahinga muna tayo. At uh, habang nagpapahinga tayo ay uh, shoutout muna tayo. Freddy Servando from El Nido, Palawan. Ray Milito Senior Agnog from uh, Cagwait, Surigao del Sur. Rapi Bantelan, Lance Francis Binayan from uh, Baguio City, Gerson Bandiola, Patrick Castro, Dennis wala siyang apelido, Rinaldo Tamondong, John Rick Pamplona, watching from Ireland, at sa anak niya na si J. Emmanuel Pamplona, shoutout po sa inyo. Argni Bongala Caristel from uh, Cagayan de Oro, Misamis Oriental, Casumpang Family, Yakima Jabar, Maita Purino from U A E, Pablo Rafael, Ryan Akutaya, Nonilon Fernandez from Butuan City, Abloy Galieto, Johnny Jacten, Albiter from uh, Bilar Bohol, Christina Gintapa, Oleva Mendoza, Dennis De La Cruz and Family, Steve Obias, Elio Kitty Mix Adventure from uh, La Union, shoutout po sa inyo dyan, and uh, Rolly Mix Vlog from uh, Santa Fe, Bantayan. Ayun. Maraming maraming salamat po sa mga hindi ko po na shoutout, uh, mag-comment lamang po kayo para sa ating uh, susunod na video ay ma-shoutout natin kayo. At uh, maraming maraming salamat. God bless us all.
Dito kami sa paboritong spot. Paboritong spot. Dahil malabo. <laughs> Laging malabo, laging malabo. Galing kami sa napakalinaw na dagat yan. Punta kami dito sa may medyo medyo malinaw lang. Pero palagi talagang malabo dito kasi walang walang agos. Sana makadali ng ano, pang insurance. Kahapon ang daming ice pero daming isda, walang ice. Ngayon anim.
Dahil uh, madalang yung isda doon sa may uh, babawan o kalaparan mga kasisid, ay uh, pumunta kami dito sa may gilid ng isla. At uh, eto, isang uh, peacock grouper yung uh, target natin dito. After ng uh, ilang uh, minuto na pagsisid ay wala talagang halos isda. Kaya pinagtiyagaan ko na itong uh, peacock grouper o isang uh, uri rin ng uh, lapo. Sumunod na sisid mga kasisid, habang uh, nag-aambush ako ay ito lumapit yung uh, malaking mata o Big Eye Emperor. At uh, sakto naman yung uh, distansya para kalabitan, kaya agad-agad nating uh, kinalabitan yan at sakto naman sa pool na sa pool. At ito yung uh, pangalawang isda sa pangalawang spot, Big Eye Emperor o tawagin nila dito sa bayan ng Narra ay uh, sniper. Nakailang uh, sisid pa tayo mga kasisid pero wala na tayong nakalabitan, kaya let's call it a day. Dahil uh, ganun ang buhay. Minsan ay uh, wala, minsan ay meron, at minsan naman ay uh, sobra-sobra. Kaya magpasalamat pa rin tayo sa ating uh, Panginoong Diyos dahil araw-araw naman ay may nakalaang uh, biyaya sa atin. At uh, kailangan, kailangan lang natin itong uh, i-claim at uh, patuloy na magpasalamat o sa pag-ingat sa atin sa araw-araw.
Dali kaya? Tingin? Ala! Maya-maya pala yun.
Dahil siya naman ang uh, may gawa ng lahat ng ito at uh, ini-enjoy lang natin yung uh, kanyang uh, creation.
Ah, grabe.
At dito ay uh, bilang magbilang tayo ng ating huli dahil bilang na bilang lang ang ating huli.
Kalaki ng big eye na to. First time ko nakahuli ng ganito kalaki.
Bago makarating sa tabi ay uh, may dinaanan pa kaming isla malapit dito. At uh, nakahuli ako ng uh, dalawang samaral at isang maliit na suran mga kasisid. Kaya nakadagdag pa tayo.
Yun, may nag-request ng uh, anaconda. Anaconda! Dadaingin daw nila. Tsaka ito lang. Walang wala. Tumal. Kaya yan sa likod. Oh. Nadamay pa pati saang. Let's go, luto tayo.
Grabe, dasal talaga sa D J. Dasal.
Na.
Indong.
Kaya nga.
Ha?
Kaya mo yan yung balde.
Ilang kilo rin kaya yan, indong na yan. Kaya boy, iwan mo lang yan, boy.
Ah, dala natin to.
Tara, pala hindi, hindi.
Pinaghirapan natin kanina, halos sobrang
Sobrang payat.
dami ng pagsisid. Ay, nako, grabing tagal bago nakuha. Saan yung ulo niya?
Wala, nanap mo? Ito, maiksi na lang. Hmm.
Yung ulo niya, wasak-wasak.
Hmm. Nga, pangalan natin sa goodbye.
May tama pa yan sa ilalim ng bunganga. Kaya naganganga doon ko tini. Ayun, mga kasisid.
Sabay kagat. Sabay kagat ng ano.
Napakalaking uh, lobster na naman. Dahil walang-wala, tagirap.
Tigira pang ulam.
Kaya ito lang nating uh, nakayanan. <gasps> Wow! Musok-usok pa sa taba.
Sinta pa na nagapicture.
Ah, bango. <laughs> Hmm. Ito. Taba niya. Talaga yung masarap na part, oh.
Green yan, sa green.
Awa.
Nagkala pa kasi makapalit ang bangka.
Hmm.
Dami.
Yummy kayo. Hmm. Yun.
Oh.
Taba din. At ito yung sa atin. Sabay. Yan. Wow! So, saan natin. Hmm. Yummy. Ice cream yummy.